Hi! Ready na ang ating pangkatay. Naubusan ako ng yung kitchen gloves, kaya plastic na lang yung gamit ko ngayon. Kasi itong ating ikakatay, ito yung nakita nyo kahapon sa video ko. Ikakatay na natin siya ngayon. Ano siya? Yung may dagta. Ayan. So, medyo matigas siya. Kaya kailangan panlaban yung ating gagamitin na kutsilyo. Ayan. O, diba? O, see? May dagta. Oops. Yan. Nakaisa na tayo, mga lods. Dapat pag magagayat ka nito, mga lods, or magbabalat, ano ka, determine. Kasi pag hindi ka determine, hindi mo to magagawa. Kung yung mga nagkakatay ng baboy is determine, yung mga nagkakatay din nito dapat determine kasi kung lalamya-lamya ka, hindi mo to ang tawag dyan, mababalatan, nabubulol na tayo, ha. Hindi mo siya mababalatan kasi mahirap to. Hindi basta-basta po magbalat ng gugulayin na langka. Pero, pag naluto mo na naman na siya, worth it kasi sobrang sarap ng ating gulay na langka. At marami po yung may paborito nito. Kung kayo po ay magugulay ng langka, mga lods, see to it na generous kayo pagdating sa gagamiting gata. Kasi pag hindi, hindi siya magiging masarap. Alright, so stop ko na muna yung video ko. Anyway, ano naman, konti na lang to ha. Ayan, kasi pag ano to, after mo tong balatan, hihiwain mo na siya sa gitna. Tapos, alisin mo yung, anong tawag ba dyan? Kasi sa Bicol, ang tawag sa amin is baludbod. Yung sa gitna kasi, ibang message nyo ako, ano bang tawag do sa, ito yung sa gitna, inaalis din po yan, yung sa gitna na yan, alisin din yan. So, linisin natin ng mabuti ha, para malambot siya. Kasi kung meron pa siyang matitirang mga balat-balat, hindi siya magiging malambot pag niluto. Yan. So, mabilis lang ako magbalat nito kasi kahit nung maliit pa naman po akong bata, dahil nga taga-bukid kami, taga-bundok, sanay po ako magbalat nito. Pero yung mga karamihan, mga laking mayaman, Mga sosyalin, hindi po ito kaya. Yung mga ano lang, mga sanay, katulad ko. Or pwede na naman, kahit hindi ka sanay, pwede mo rin naman ito pag-aralan. Pagbabalat ng gugulayin na langka. So, natapos na natin. Ang gagawin natin next is hihiwain natin siya. Turo ko sa inyo kung paano ito ginagawa, ha? Kasi karamihan sa inyo nakikita nyo gulay na. Gulay na siya na langka. Hindi nyo nakikita. Oh, sorry, baka masugatan tayo. Wala kasi yung ano ko. Wait lang, may kukunin lang. Ito ang aking panlaban. Diba? Meron ako nito sa aking kitchen. Kasi pagkakatulad nito medyo matitigas, yan yung pantulong sa atin. O, diba? So, nabiyak na natin siya. Galing kasi kahapon, pumunta kami sa bukid. Tapos kami doon sa ano, pagpapatrabaho ng tiles sa bahay ng brother ko. Tapos namin kahapon. Tapos, kumuha ako ng gulayin na langka para libre na ngayon ang ating gulay. O, diba? At ang aking pangsahog dito ay yung nabili ko nung isang araw na hipon. So, parang masyadong haba na yung video ko. Ika-cut na natin, ha. So, ipakita ko lang sa inyo anong gagawin natin. Yan yung inaalis, yung sa gitna. So, ito yung matitira. Ito yung panggulay. Alright? So, thank you so much, mga Lods, for watching my pagkakatay ng langka.